Alright, welcome to my channel. Meron naman tayong bagong repair guys. Epson L3250. Ito yung problema niya, walang output. So, tapos na ako mag-cleaning, head cleaning, ink flushing niyan. Tapos wala pa ring output. Akala namin printhead yung may problem pero ibang parts pala guys. So panoorin nyo kung anong parts yun. Para pag may na-encounter kayo na ganito, so hindi kayo mag-conclude agad doon sa printhead. So yan, check muna natin guys. Tapos yan, nag-ink flashing na yan. Pero wala pa rin lumabas na ink dyan sa waste. So yun ang akala namin, walang may problema sa printhead. So possible naman kasi na may clog sa printhead tsaka sa ink system. So yun ang ating i-troubleshoot ngayon. So panoorin lang ang video guys para makita nyo kung anong parts yung may sira. So ngayon try natin mag manual suction kung mahigop ba ang ink doon sa printhead or lalabas pa dyan. Ito yung kadalasang ginagawa namin guys kapag natapos na kami mag-cleaning, ink flashing, pero wala pa rin improvement sa printout or sa print quality niya. Kaya gagawin namin ganito. Pero sa case na to, hindi na solve guys. Na-try na namin mag realign. Yan. Mag-realign namin yung ink system.
Yan, binaklas ko yan guys kasi ipit yung hose dyan. Kaya inayos ko ng pagkalagay niya. Pero ganun pa rin, walang nahigop na ink. So, kahit ganun gawin, kahit anong gawin, wala talagang mahigop na ink. So, nagtry na naman ako ng head clean, ink flushing, ganun pa rin, walang lumabas na ink. So, alam nyo na guys kung anong sira. Possible. Yan, inayos ko na naman ulit. Yan, tinanggal ko dyan. Tapos, nag-suction. Wala pa rin. So, ginawa ko na lahat dyan. Pero, wala pa rin nangyari. Kaya, ngayon, kumuha ko ng isang ink system assembly. Yan. Yan, pinalitan ko. So, yan pala yung sira guys. Hindi pala printhead. Yung ano pala, pump assy. Yan, assembly or ink system assy. Yan, or ano yan, assembly. Basta assembly ng pump, cap, or yan. So yan, nagtry ako mag-cleaning dyan. Pero wala pa ring output. Ay, wala pa ring lumabas na ink. Yan, nag-flashing.
So, pagkatapos mag-cleaning, wala pa rin lumabas na ink dyan. Sinubukan ko naman na mag-manual suction. Pero dito, may nahigop na siya na ink guys pag suction natin. Yan, tingnan nyo. Meron na siyang lumabas na ink. So, bali dalawang beses ko sinuction yan. Baka may ma-encounter kayo ganito guys. Try nyo muna palitan yung ink system. Baka yan lang yung may sira, hindi yung printhead. So, mas maganda nga kapag warranty pa ang unit, isali mo na yung ink system kung sa tingin mo may problem siya. Yun, may nahigop na maraming ink dyan. Tapos, dyan, nag-clean ako sa adjustment level 2. Level 2 lang yung ginamit ko guys. So, kasi may nahigop ng maraming ink. Tapos level 2 na lang yung gagamitin ko mag head cleaning. So, yan guys. Nag-test print na ako guys. Yan. So na-resolve natin yung problem. Yung system yung pinalitan natin. Hindi yung printhead yung may problema. So, pag may na-encounter kayo na ganito guys, subukan nyo muna yung palitan yung ink system.
Ayun, kung nakatulong tong video na to sa inyo, baka maka-subscribe din kayo guys. Yun o, ang ganda ng output.